Good morning guys! Magluto tayo ng ngayon ng beans. Love yes! So first, maglagay tayo ng oil. Konti lang oil. Tapos, uh, i-fry natin yung onion natin. Mayroon tayong onion. Super daming onion. Ito guys, yung hiniwa ko ngayon. Tapos, ito yung beans. Yan. Gagawin natin yung Loubieh. So, yung oil, ilagay natin sa gilid. So, ready na yan guys. Ayan. May water na rin tayo. Ayan. Water, beans, onion. Meron tayong tomato sauce. Tapos, syempre, hindi yan mawala ang, ano, ano tawag nito? Bay leaf. Hindi yan mawala. So, we have a lot of bay leaf. Dahon ng, <clears throat> ano tawag nito? Ah, uh, hindi ko alam. Kalimutan ko yung pangalan nito sa Tagalog. Tapos guys, ah, pa, hindi rin paminta. <laughs> Charing. So guys, ilagay na natin yung onion. Yun. Ooh, lala. I-fried natin masyado yung onion. Ayan. Damihan natin ng onion. Isang onion lang to, pero sobrang laki. Yun, oh. Good morning! Good morning, everybody! Luto time na tayo. Gawa tayo ng Loubieh. Ito yung paborito nila, guys. Yung mga Europe. Yung amo ko kasi Lebanon. So, ito yung gusto nila, yung mga ganito, na mga pagluluto. So, tinatawag siya na Loubieh. Lubian. Lubian, not Lubian. Loubieh. Yan. Lakasan lang natin yung apoy. Tapos, ayan. First, onion lang. Onion lang siya, guys. Wala siyang halong meat. Wala. Pwede kakain yung mga vegetarian, yung mga vegan. Ayun. Pwede silang makakain yan. Kasi hindi ko rin naman haluan ng kung ano-ano. Haluan ko lang siya ng asin at saka vegetable stocks. Yun, no? Masarap na rin. Tapos konting sugar. Yun. So, hintayin natin siya. I-fried muna natin siya dyan. So, mamaya na yung ibang mga sangkap natin. Yun. Yan. Hihintayin natin siya, guys, na mag-brown. Tapos, ilagay natin yung beans.
Lutong ano lang siya. Tapos, magluto ako ng rice vers, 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 ver, versamel. Anong tawag ng pangalan ng rice nila? Ayan, guys. So, ilagay na natin yung beans. Yan, haluin lang natin siya, guys. So, hayaan natin siya dito mga five minutes. Tapos, pahinaan nyo lang yung apoy. Ito, malakas pa yung apoy niya. Para maganda yung luto ng beans. Huwag nyo muna lagyan ng tubig or kamatis. Huwag muna. Anuhin mo muna siya ng mga five minutes. Tama yun, mga five minutes. Ayan. Kita nyo naman guys, di ba? So, takpan muna natin siya. Ayun. Gagawin muna natin is takpan. Tapos, pahinaan natin yung apoy. Pahinaan ang apoy. Tamang hina lang. Ayan. Ayan. Mahina na siya guys. So, hayaan natin siya dyan. So, after five minutes, <clears throat> wow, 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 wow. Check natin guys. Luto tayo ng Loubieh beans. Si Mister Bean. Ayan. Lagay na natin yung kamatis natin. Ayan, nakaready na yung kamatis natin. Dirty, dirty there. Halo na natin yung kamatis. Ayan, yung nasa lata yan guys. <clears throat> Medyo naubo ako. Ayan, o diba? Lakasan ko yung apoy. Tapos, ilagay yung bay leaf. Ayun, bay leaf natin guys. Ilagay natin. Ayun.
Huwag mo na lagyan ng tubig, mamaya na. Pakuluin muna natin siya. Tapos lagyan ng salt. Lagyan ng salt konti. Ayun. Para may lasa. Mamaya lagyan natin ng tubig. Lagyan natin ng sugar. Ayan, may sugar tayo dito. Yan, guys. Sugar. So, lagyan natin ng one teaspoon. Yun. With mix half, one and a half. Tapos, lagyan ng, lagyan natin ng, ano, tomato paste. Tomato paste to mix. Oops. Mayroon pa naman doon. Oops. Yun. Tomato paste. So, takpan muna natin guys. Mga one minute, lagyan natin ng water. Takpan muna. Yun. Mamaya natin ihalo yung water. So, lagyan na natin ng water. Ito yung nilagyan natin ng kamatis kanina. Nilagyan ng water. Next, more water. Konti lang. Yan. So, <clears throat> hintayin natin makulo, makulo. Maluto yung ano, beans. Pakuluan muna natin siya. Ayun. So, yan. Nilagyan ko rin siya ng pepper, black pepper guys. Kasi <clears throat> masarap kasi yung may pepper. Yan. Yung mga pepper lovers dyan, you can mix any kind of pepper. Black pepper, white pepper, or chili pepper. <laughs> Or chili powder. Pwede nyo lagyan ng chili powder para mayroon siyang anghang konti. Para masarap. Yan. So, wait natin siya guys until maluto. So guys, lagyan natin ng <clears throat> lagyan natin ng vegetable stocks. Ayan. Vegetable stocks to mix. So, para yummy. You know. You know. Vegetable stocks. You know. Ayan. <clears throat> Wait natin maluto ang beans. Pwede na yan guys. Mamaya tikman natin yan.
Mm. Yummy na. Lagyan ko lang ng salt. Kuha na ako ng salt. Where is the salt? Where is the salt? Yun, here's the salt. I found the salt, Cherry. So guys, lagyan natin ng konting salt. Oops. Oh, lala. Napadami. Sana hindi ka maalat dyan, ha? Pag medyo maalat naman guys, lagyan natin ng sugar. Kasi lahat ng mga nilalagay ng mga tomato sauce, yung mga ganyan, kailangan may sugar. Parang pasta, yun, may mga, <clears throat> mga tomatoes, may mga sauce na ganito, yung kamatis. So, yung ano kasi niya guys, nilalagyan ng sugar yan. Parang, na, parang hindi na rin ako naglalagay ng bitchin. Nakakata, parang na ano na rin. Pero, maybe sometimes lang. So, wait natin siya guys na maluto. Yun, takpan. So guys, tapos na to guys. Pwede na to. Hindi siya masyadong, ano, nilalagyan ko lang siya ng konting tubig. Kasi nga guys, uh, gusto nila ihalo ng rice. <clears throat> Plain rice or magluto kayo ng vermicelli rice. So, ang gagawin ko, magluto ako ng vermicelli rice. Yung nilalagyan ng ano, parang, parang noodles ang nilalagay. Mamaya, ipag, ano ko, kuhaan ko rin siya ng content. Pero for short content lang. So guys, thank you for watching. Tapos na po ang ating nilulutong Loubieh recipe. Lebanese best food. O, diba? Thank you guys for watching. Tapos na yung Loubieh natin. Tapos na yung beans natin. Hinalo ko lang siya sugar. <clears throat> Medyo may ubo. <clears throat> Nilagay, nilagyan ko lang siya ng sugar. Tapos black pepper, salt, uh, ang tawag nun? Vegetable stocks. Nasa inyo guys kung lagyan nyo ng chicken stocks, beef stocks. Nabusog ako. <clears throat> So guys, tapos pwede nyo rin lagyan ng meat yan. Tapos lagyan nyo ng ano, yung mahaba ng pangalan nun. Pwede nyo lagyan ng uh, beef. Yan ang gusto rin nila, nilalagyan ng beef eh. Pero uh, wala kaming buong beef. Mayroon kaming ano lang, minced beef. Hindi naman siya pwede ihalo. So, vegetables lang talaga siya. So guys, thank you for watching. Luto na yung Loubieh. Loubieh natin. So, thank you for watching.